Hi, welcome back sa aking bagong tutorial. Today, tuturuan ko kayo paano gumawa ng Polaroid trend na nagtrending sa TikTok at Instagram. Pero ngayon, may nagpo-post na rin sa Facebook. Una, i-search sa Play Store ang Gemini A I. Install. Kapag na-install nyo na, click open. Click open. Tapos, kukunin mo yung nasa description ng nasa akin. Nilagay ko na sa note at copy paste ko lang sa Gemini A I. Click, copy. Ito tayo sa Gemini. Tapos maglagay tayo ng picture natin ng ating gustong kayakap. Tulad nito. Search natin sa Chrome. Yan, Angel Guardian latest picture. Yan ang kukunin ko na picture. Da-download natin. Tapos, idiin ang pindot, download image. Lagyan ko lang ito ng pangalan. Tapos balik tayo sa Gemini. Dito tayo sa gallery. Lagay natin yung picture. Yung picture mo.
Weather update muna tayo. Dalawang bagyo na ang binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, Bagyong Mirasol ay huling namataan sa layong one hundred thirty-five kilometers west-southwest ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour at bugsong seventy kilometers per hour.
Yan.
Patuloy na kumikilos ito pa west-northwest sa bilis na ten kilometers per hour.
Click na yung send.
Nakataas na rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Batanes.
Just a sec.
Babuyan Islands, western portion of mainland Manila, Apayao, northern portion of Abra, Ilocos Norte, northern portion of Ilocos Sur.
Tapos nito, i-download natin yung result. Tapos i-post natin sa ating Facebook.
At sa forecast track ng PAGASA, posibleng lumabas ng uh, Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Mirasol ngayong umaga habang patuloy na kumikilos palapit ng bansa.
Yan. Click ang image.
Ay dalawang bagyo na pinangalanan Nando na huling namataan sa layo one thousand two hundred twenty-five kilometers timog silangan ng Luzon.
Yung arrow na natuturo sa ilalim, download niyan. Image. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi updated sa aking mga videos about vlog tutorial and unboxing.
Sa ngayon, wala pa ilang direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa, pero ayon sa PAGASA, ay inaasahang lalakas pa ito sa mga susunod na araw at ipinataas ang posibilidad na umabot sa super typhoon.
God bless. Live a life. God bless ulit. Ma.